Hello sa lahat! Ngayon gusto kong makipag-usap sa iyo tungkol sa talamak na komplikasyon ng diabetes. Ang hypoglycemia ay maaaring tumaas ang panganib ng sakit sa puso at demensya at maging sanhi ng koma at kamatayan. Ano ang hypoglycemia? Ang hypoglycemia ay isang konsentrasyon ng asukal sa dugo sa ibaba pitungpu D. Bakit nangyayari ang hypoglycemia? Isa, overdose ng insulin o oral na gamot, hal. Mahinang paningin, kawalan ng kakayahang makita ng malinaw ang dosis ng insulin, masyadong maraming pag-ikot, paulit-ulit na gamot. Dalawa, hindi pagkain pagkatapos ng iniksyon o pag-inom ng gamot, pagkain ng kaunti o pagkain sa hindi naaangkop na oras. Tatlo, ang mga pangunahing pagkain ay kinabibilangan lamang ng mga gulay at karne nang hindi kumukuha ng sapat na kanin o mga pagkaing starchy. Apat, biglaang pagtaas ng aktibidad o ehersisyo na walang sapat na merienda, hal, abalang panahon ng pagsasaka, mataas na kargada sa trabaho at overtime, pag-akyat sa bundok, pagtakbo sa kalsada, fitness exercises, at may. Mga sintomas ng hypoglycemia. Kasama sa mga sintomas ang gutom, panginginig, malamig na pawis, mabilis na tibok ng puso, pagkahilo, at B. Sa malalang kaso, ang pasyente ay maaaring mawala ng malay, malabong paningin at koma. Paano haharapin ang hypoglycemia? Matino diskarte. Isa, kung nakakaranas ka ng hypoglycemia o discomfort, dapat mo munang sukatin ang iyong asukal sa dugo upang matukoy kung ito ay masyadong mababa. Dalawa, ang pasyente ay may malay at agad na kumukuha ng labinlima gramo ng matamis na pagkain. Halimbawa, isang daan at dalawampu tandang bawas isang daan at limampu isi ng matamis na inumin o tatlo tandang bawas apat na sugar cubes o isa kutsarang pulot o asukal. Tatlo, kung hindi bumuti ang mga sintomas sa loob ng labinlima minuto, subukang kainin muli ang matamis na pagkain. Kung hindi pa rin bumuti ang mga sintomas, mangyaring humingi ka agad ng medikal na atensyon. Apat, kung bumuti ang mga sintomas, ngunit may higit sa isang oras bago ang susunod na pagkain, kumain ng tatlo cookies o uminom ng dalawang daan at limampu c ng gatas. Kung wala pang isang oras bago ang susunod na pagkain, kumain ng mas maaga. Paggamot para sa pagkalito o pagkawala ng malay. Isa, ideal ang isang daan at labinsyam. Dalawa, ihiga ang ulo ng pasyente sa gilid nito. Tatlo, pigain ang isa kutsarang pulot o syrup sa pagitan ng mga ngipin ng pasyente at imasahe ang pisngi upang mapadali ang pagsipsip. Mag-ingat upang maiwasan ang mabulunan sa buong proseso. Apat, humingi ng medikal na atensyon sa lalong madaling panahon.
Paano maiwasan ang hypoglycemia? Isa, kapag nag-inject ng insulin o umiinom ng oral hypoglycemic na gamot, dapat na tumpak ang dosis at dapat inumin ang mga pagkain sa oras. Dalawa, kumain ng regular na pagkain o merienda. Tatlo, kapag gumagawa ng dagdag na ehersisyo, kailangan mo munang punan ang iyong mga matamis na merienda. Apat, magdala ng mga candy, biskwit at juice kapag lalabas ka sa kaso ng hypoglycemia. Lima, magdala ng may katuturang impormasyon sa pakikipag-ugnayan sa iyo upang bumili ng oras para sa pang-emerhensyang paggamot sa kaso ng hypoglycemia at coma. Huwag matakot sa hypoglycemia. Kilalanin ang mga sintomas ng hypoglycemia at mabilis na gumawa ng mga hakbang sa pagwawasto. Salamat sa panonood. Sa pamamagitan lamang ng pag-unawa sa tamang paggamot ng hypoglycemia, maaari mong maprotektahan ang iyong malusog na buhay. Maligayang pagdating upang iscan ang E G C code sa screen, kumuha ng isang simpleng pagsusulit at suriin ang iyong mga resulta ng pag-aaral. Kung mayroon kang anumang mga katanungan, mangyaring tumawag sa Diabetes Consultation Room para sa konsultasyon. Tel zero lima dalawa anim apat walo zero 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 X lima libo anim na daan at labinsyam, lima anim dalawa zero, lima anim anim isa, lima anim anim dalawa. Ang Dalin Tzu Chi Hospital ay nagmamalasakit sa iyo.